Pok ni Jesus ang pinakamahalagang utos nang tanungin siya ng isang Pariseo tungkol sa pinakadakilang utos sa kautusan. Ang kanyang sagot ay nakatala sa Mateo Kapitulo twenty-two versikulo trenta'y siyete hanggang trenta'y otso, kung saan sinabi niya, "Kailangan mong ibigin si Jehovah na iyong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong pag-iisip." Ito ang pinakadakila at unang utos. Binibigyang diin ng kautusang ito ang kahalagahan ng pagmamahal sa Diyos na Jehovah sa ating buong pagkatao, sa ating mga iniisip, damdamin, at kilos. Ang pagmamahal na ito ay hindi lamang isang damdamin kundi ipinapakita sa pamamagitan ng pagsunod, katapatan, at pagsamba. Binanggit din ni Jesus ang ikalawang pinakadakilang utos sa Mateo Kapitulo twenty-two versikulo trenta'y nuwebe. Kailangan mong ibigin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang dalawang utos na ito ay nagbubuod ng diwa ng kautusan ng Diyos. Dapat nating gawing layunin na mamuhay ayon sa mga utos na ito sa pamamagitan ng pagpapahalaga kay Jehovah sa ating mga buhay at pagpapakita ng kabaitan, katarungan, at paggalang sa iba.